So hi guys, tayo ngayon ay nasa HAKDOG SMP at Season 2. Yan. So yan, dito ngayon sa HAKDOG Build Event na billboard, which is natapos na po ang ating itong event na ito. So ito po yung binild ko at syempre nakisali tayo, malamang makikisali tayo. At ito po, punta nga tayo dito. So yan. Yan. <clears throat> And wala nyo sa build ko. Hindi, joke lang. So yan. Dito tayo. And there we go. So ayan po yung mga build nila and ito po yung build ko. And yan. Of course, hindi po siya maganda, hindi siya kagandahan, pero nanalo po yan. Yan, may pa-flowers na nga sila. Oh. Nilagyan pa nila ng flowers for the win. Uy. So yan. <clears throat> At ito lang, simple lang siya. I don't know paano siya nanalo kasi hindi ko alam, pangit kaya for me. At least I try my best at nanalo tayo ng Java Premium. Pero wala pa tayong PC. So I don't think, but hindi nanalo si Ate Pim. Yan. Pero kasi tayo naman guys, yung build niya, ang ganda-ganda rin, ang detailed. Tapos yung pagkakaano-ano niya, di ba ang ganda? And look at my, <laughs> nanalo tayo sa ganito lang na build. Yan. That's it. So yan. Anak ni Bea.ry, Dagrax. <laughs> Anak ni Bea.ry, si Dagrax. Dagrax, where are you going? And so on, dito nga pala yung farm natin, di ba? Meron tayo dito, wheat farm, wait. May wheat farm po tayo dito, and meron din po tayo dito <laughs> sugar cane. And yes, yan, sugar cane. Itatanim natin ito. Pansin eh, no? Ang ingay kasi ito mga papansin eh. Palakas-lakas pa nila eh. So, yan. So, this is the kelp farm. Yan. Nakagawa tayo guys ng kelp farm. At yan. At ang dami niya na guys na pag-produce. At wala pa tayo dito AFK. Gagawa pa tayo ng super smelter para hindi na tayo magtutulo dyan. Yan. Auto smelter na siya. So, yan. At iano ko na lang guys dyan. Meron kasing ganun guys kasi hindi ko muna guys ginawa. Low budget pa. So, yan muna guys. And maririnig nyo na yung sound dahil bibigyan na kayo ng time-lapse.
Ready. Fight!